Gandang araw po, ako po si C R P. So, meron po tayong mga bagong design ng mga gym equipment na matatagpuan mo lang dito sa Gym Republic Tarlac City. So, ito, i-demonstrate natin to kasi maski yung mga nanonood sa atin sa Gym Depot, hindi pa nila nakikita itong mga design ko na to. So, unahin natin to. Ito yung sinasabi ko, tinatawag ko na Smith Row. Pero ito, hindi ko original na design to. So, nakita ko lang sa internet at nakita ko, maganda yung potential niya. So, ito yun. Ah, upo ka dito, may chest support siya. Tapos ito, pwede mong, ah, depende sa haba ng kamay mo, pwede mo siyang ma-adjust. So, yung taas, yung baba, natataasan siya, nasa bababaan siya. So, ngayon, dapa ka rito, tansyahin mo yung sukat ng kamay mo. So, katulad sa akin ngayon, kita mo, saktong-sakto yung, yung stretch ko. So maganda rito kasi, yung distansya ng grip niya, adjustable to. So, pwedeng close grip, pwedeng wide grip. Tapos, yung kamay mo, natitwist mo siya. So, pwedeng diretso siya. So, multi-angle. So, ito, ang malupit nito, tinetesting ko pa lang siya dun sa fabrication. Kinabukasan, ramdam ko na kagad yung tama sa inner back ko. Wala pang weights to ah, nung ginamit ko. Tapos to, naka-linear bearing to. So ito, ang sarap ng tama niya sa. Tapos makikita mo yung ano, yung anggulo nung tinatakbo nung linear bearing nung Smith. Saktong-sakto sa range of motion mo. So ito naman, ah, uh, pwede mong i-adjust kung mas mahaba ka or mas matangkad ka, pwedeng taasan mo to. So yung upuan nito, adjustable din naman yung upuan niyan kung matangkad ka o mababa ka. So ito, actually wala pa ako nakikita nag-fabricate na ito dito sa Pilipinas eh. Pero hindi ko to original design. So, pero ito, makikita nyo dito sa Gym Republic Tarlac City. So magkakaroon din naman tayo nito sa ibang mga Gym Republic na mga branches natin. Pero sa ngayon, dito natin na-introduce. So, yung mga gusto mag-try nito, pwede kayo mag-gym dayo dito sa uh, Gym Republic Tarlac City. Tapos, dun sa mga uh, clients naman ng Gym Depot, pwede nyo rin po i-order to. Tapos, speaking of, so nandito tayo sa ano, sa Gym Republic Tarlac City. So, itong Gym Republic Tarlac City is, re-remind ko lang, is showroom din para kay Gym Depot para dito sa Norte. Para yung mga clients coming from Pangasinan, Pampanga, La Union, uh, San, uh, Ilocos, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Isabela, Cagayan, di nyo na kailangan pumunta ng Cavite. Dito sa uh, Gym Republic Tarlac City, pwede nyo silipin yung mga equipment namin dito para at nang sa ganon, makita nyo yung quality ng pagkakagawa natin ng mga gamit. Kasi kahit na nakikita nyo ako sa video, iba pa rin yung makita mo yung uh, gaano kakapal, gaano kaganda yung quality ng mga ng mga welding, kung full weld siya. So makikita nyo rito. So pwede nyo akong puntahan dito anytime para hindi nyo na kailangan pumunta sa Cavite City. Kasi totoo lang, uh, kahit nakikita nyo ako sa video, mas maganda pa rin nakikita nyo yung gamit namin. Ito, ito inimbento ko to. So ito, ang tawag ko rito, deadlift machine. Kasi may mga kliyente tayo na naka-tiles, second floor. Hindi pa pwedeng bumaksak yung ano eh, yung, yung mga barbell nila. Alam nyo naman, pag nag-deadlift, di ba? Mabigat. Tapos, dumadagundong. So, lalo na kung second floor ka, pwedeng magalit yung tenant sa ilalim eh. So, ito, tinan mo to. Selectorize siya. Yun yung maganda ron eh. So, una, hindi ka tatamarin mag, mag-load, unload ng, ng, ng weights dito. Plus, pagka ganito yung setup niya na selectorize, pwede ka mamili, kumbaga pwede ka magsabay-sabay. Kunyari, dalawa kayong gagamit ng machine na to. Pero magkaiba kayo ng timbang. Eh sa deadlift, di ba? Pag ginamit mo yung deadlift, ikaw lang makakagamit at not, not unless yung gagamit noon, eh pareho mo ng capacity. Eh paano kung mas mahina o mas malakas siya? Di ba? So, papalitan pa ba niya yung plato? Tapos ibabalik niya uli. Hindi katulad nito. Ito, tinan mo. Ang nagustuhan ko lang kasi dito is yung range of motion ng deadlift, the same. Pero yung, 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 yung instance una na pagkalimitan tumatama yung barbell sa tuhod mo eh pag nagde-deadlift ka. Ito, makita mo, hindi ka tatamaan. So yung normal na pwesto ng isang deadlift, parehong-pareho mo. Okay. Pangalawa, ang maganda rito kasi, mas mababa ngayon to. Yung posisyon ng kamay mo, mas mababa kaysa sa barbell kasi kung lalo na kung gumagamit ka ng Olympic bar, malalaki yung plato ng Olympic bar. So, yung placement ng barbell mas mataas. So, ang problema niya, yung range of motion mo, hindi masyadong babang-baba. Sa squat at saka sa deadlift, importante ang range of motion. So, yung pinaka, sabi nga nila sa squat, ass in the grass. So, sa deadlift, ganun din. Kung pwede, pinakamababa, ano magagawa mo? Mas maganda.
So kita mo, kahit ibagsak ko to, hindi dumadagundong yung ilalim. Pero wait, there's more. Ito ang maganda rito. Kasi, syempre, tatanungin mo, eh paano kung more than one hundred fifty pounds yung kaya ko i-deadlift? So dito papasok ngayon to. So pwede mong pasukan ngayon ng regular na plato. Di ko alam kung kaya ko. So, pwede kang regular na plato. Again, katetesting ko nito bukas. Malamang masakit na naman ang hita ko. So, yung regular na range of motion ng deadlift, nagagawa nito. Pero, yung disad-, yung disadvantage ng deadlift, kagaya ng pagdagundong, tsaka yung constant na dagdag, bawas ng plato, wala nito. So, yung advantage mo rito, masyado siyang komportableng gamitin. Bawasan ko ng timbang. Kasi, wait, there's more. Hindi lang siya pang deadlift. Actually, nung isang araw, stiff de-, deadlift yung ginamit, ginawa ko rito. Hindi ko na ma-demonstrate kasi masakit sa hamstring eh. So, pwede rin yun. Yung conventional na deadlift, Romanian deadlift, uh, stiff deadlift. So, deadlift machine siya. Pero bukod doon kasi, pwede ka rin mag-ano rito, back exercise. So, pwede kang mag-row. So, yung paborito ko kasi na, na pwesto ng row na machines na ginagawa ko, kasi pag nag-barbell ka, wala akong barbell. Pag nag-row ka, kasi palibasa ang gravity pababa, so yung kamay mo, nakadireksyon niya pababa. Kaya, bumabaluktot, which is, pag minsan, nagkakaroon ng injury sa wrist. Pero unlike to, tinan mo to, mula pagtaas, diretso. Di ba? Kasi, yung range of motion, pag ganun, hindi pababa. So again, to, sariling design natin, multifunctional siya. Bagay to sa mga ano, sa mga second floor na nakakaabala mag-deadlift tapos dumadagundong. Dito, kay beginner ka, kay advance ka, walang problema kasi yung bigat na mailalagay mo rito, kapareho ng bigat na mailalagay mo sa, baka mas mabigat pa, sa conventional na deadlift. Okay? So, again, ito yung deadlift machine. Ito, Hinihingal na ako. Kate-testing. Ito, nakita ko rin lang to sa internet kasi naengganyo ako, maganda kasi. Lalo na sa akin, una, may edad na ako. Pangalawa, ah, uh, pag minsan, pag nag-workout kasi ako, pag nag-workout ako ng upper, kinabukasan, lower, masakit yung ano ko, yung shoulder ko, yung chest ko. Pag nag-squat ako, masakit sa balikat. So ito, belted support siya, dito lahat ng timbang mula waist pababa. So ito, pwede kang hanggang baba. So ito, maganda to sa mga ano, uh, lalo na sa mga beginner na uh, hindi masyadong perfect yung kanilang squat position. Kasi sa squat, lagi dapat labas ang chest, labas ang puwet eh. Ito, dahil palibasa walang, walang bigat sa balikat, hindi na i-strain yung back mo. So lahat na dito. Tapos, ito pa. Ito yung pinagkaiba sa makikita mo sa ano, sa internet. Yung kaya nga belted squat, kasi ang ginagamit nila dito, yung belt na pang squat, nilalagyan lang kadena. Sinubukan namin, napakasakit dito sa tagiliran. Napakasakit. Hindi katulad nito, ito pa lang ang kauna-unahan, siguro makakakita ka ng belted squat na foam, may foam. Kaya ito, kahit na kahit anong bigat nito, hindi ka masasaktan kasi may foam. So again, ito, makikita mo uli sa uh, Gym Republic Tarlac City. So ito, pwede na rin tayong gumawa nito sa ano eh, sa Gym Depot. So again, isa pa uli. So ito, hindi ito original na design uli. Nakita ko to. Pero ito, combination nito. Combination nitong deadlifts, deadlift machine, tsaka yung Smith Row. So, yung benefits nung dalawa, nandito. Ito, pang back din to. Pero maganda, una ngayon, selectorized, selectorized siya. So, kagaya nung sa, sa ano natin, sa deadlift machine, aside from, from selectorized, pwede kang maglagay ng plato rito, di ba? So, umpisa natin. Again, na-adjust yung ano nito, yung, yung chest, chest height niya, depende doon sa, sa reach mo. Kagaya nito, sakto sa akin. Again, tingnan mo yung position nung row. Perfect yung angulo niya. Tapos, kung gusto mo ng mas mahaba, mas mataas-taas ng konti, Pwede mo taasan. Di ba? So ito, hindi ka pa rin siguro makakakita nito sa ano, sa ibang fabricator or yung mga bagong imported, hindi pa siya ganito ngayon. Tapos na ata workout ko. So anyway, tapos nakita nyo to. Ito, medyo malaki tignan eh. Okay, ito yung pang-apat na machine. Ito yung tinatawag ko, assisted squat with standing calves. So tapusin na natin to rito, itong machine na to. So ito, basic, pwedeng standing calves. Pwede din assisted squat. Maganda kasi dito, dahil padded tong sa likod, sa balikat, hindi siya masakit pagka nag-heavy ka ng ano, pag nag-heavy ka ng buhat dito. Tapos, natuturuan ka na ng tamang posisyon kasi itong back, itong lever na to, pag dito tumama, habang bumababa ka, pinupush yung chest mo. So, ang, ang tendency mo, labas ng chest, labas ng puwet. Kita nyo sa tamang posi-, posisyon. So, ito, ito, inimbento ko to. Wala ka bang makikita nito sa ibang lugar? Okay. Medyo kalaki ang tignan pagka tinignan mo to, itong apat na to. Pero, kung iisa-isahin mo itong mga machine na to, at paghihiwalay-hiwalay mo, mas malaking space ang kakainin niya. Mas maraming bakal ang kakainin niya. So, alam naman sa, sa gym, maminsan, hindi kalakihan yung space natin, kailangan natin sulitin. Itong space na to, siguro mga three square meters. Hindi, tingin ko hindi ka makakapaglagay ng tat-, apat na gym equipment sa loob ng three square meters. Pero ito, apat na equipment, multifunctional, yun yung kagandahan. Okay, last but not the least, ito, tingnan mo to. Ito, sariling design ko na naman to. Kita mo, again, harap at likod siya. Pero ginawa ko dito, dito sa likod, dalawang lat pull down. Okay. Tapos yung susunod na machine, same design, pero isang lat pull down, isang rowing. At doon sa kabilang side, isang box na naman, dalawang rowing. Kaya makikita mo, pag pinagtabi-tabi siya, tatlong rowing, tatlong lat pull down. Tapos halika rito tayo sa outside. Okay, so nakita nyo yung likuran, uh, selectorized machine siya. Sa unahan naman, adjustable pulley siya. So adjustable pulley na crossover. So ito, sa ganitong posisyon, Sa ganitong posisyon, pwede kang mag-crossover. So, kita mo naman. So, basic to doon sa mga nag-gym. Makakita ka ng ganitong machine, alam mo sa crossover. Pero maganda kasi dito, hindi na siya crossover. So, kagaya ng design ko, kita mo, may sampayan tayo ng ano, ng mga cable uh, attachment kasi parang di pa kalat-kalat. So, ito, pwede ka mag-tricep extension, face pull, ah, uh, one to sawa. So, ito, pwede ka mag-tricep, pwede ka mag-chest, et cetera, et cetera. Ngayon, ito yun. Dito sa Gym Republic Tarlac City, kagandahan ng design na to, lahat naman ng gym halos may crossover eh. Pero ang problema, iisa lang o dadalawa lang. So napila sila. So kagaya na to, sa posisyon na to, papaano ngayon kung may gumagamit sa side na to at gumagamit sa side na to, pero gustong mag-crossover or gustong mag-single-sided cable machine, anong gagawin nila? Pipila, di ba? Dito sa Gym Republic Tarlac City, hindi. Kasi, ito mo, isang street, puro ganito itong machine na to. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na ganito mga machines. So, anim na crossover yun dito, pero pa yung dalawa na nandun sa likod, no? So, anim na adjustable crossover na maraming exercise yung magagawa. So, dito, yun yung mai-eliminate natin na problema sa lahat ng gym, yung pagpila. Sa Gym Republic Tarlac City, yung gamit natin, nag-concentrate tayo doon sa mga gamit na palaging nagagamit sa gym, especially yung crossover. So, balik tayo dito sa likod. Kita nyo sa unahan, crossover. Tapos dito sa, sa likod, yung lat pull down. So, ito ito, ito maganda dito. So, again, dahil may sampayan tayo na ng lat pull down bar, sisiw. So, dito. Kita ko kasi ito sa ano eh, sa Cavite City, sa Gym Republic Cavite City. Nakita ko, kunyari may tatlong kabataan, apat na kabataan, magtotropa. Lahat sila nandito eh, mag, napila sila. Eh, ang problema, may kasunod eh. Di ba? Merong gustong gumamit ng lat pull down na iniintay sila. Dito hindi mangyayari yun. Kasi dito, kung nandiyan ka, ginagamit mo yan, so dito, pwede naman ako gumamit. Kung gumagamit ka dyan, okay lang. Kasi, pwede akong mag-lat pull down din dito. Eh, paano ngayon yan? May gumagamit na dito, may gumagamit pa rin doon. Eh, ito ngayon yung pangatlo mo. So, Meron akong pangatlong lat pull down machine dito. So ngayon, kahit tatlong grupo pa, yung sabay-sabay na maggumamit ng lat pull down, pwede. Pero ito kasi, tatlong magkakasunod. Meron pa akong dalawang lat pull down din doon sa kabila, no? So dito lang, itong mga machine na to na magkakamuka, tatlong lat pull down. So the same with rowing. Tatlo rin yung rowing natin kasi alam natin, yung rowing machine, marami rin gumagamit. Dalawang leg curl, leg extension na selectorize, dalawang pec deck. So yun yung mga maraming gumagamit. So dito kasi, yung concept natin sa, sa Gym Republic, ineliminate natin yung problema nung ano, nung pagpunta mo sa gym, ang daming tao. Ang daming tao na pila. Kasi siyempre, bawat gym, makita mo isang lat pull down, isang crossover, isang rowing, isang pec deck, isang leg curl, et cetera, et cetera. So pipila ka. Ang hirap nun kasi, lalo na kung ang workout mo is time-based, kumbaga, ang gusto ko thirty seconds lang na pahinga, sixty seconds na pahinga kada isang set, di mangyayari yon kasi pipila ka eh. So dito, hindi. So you, dito sa Gym Republic, minaximize natin yung space, pero hindi natin inisa-isa. Kumbaga lahat ng mga, mga ma-, ma-, magamit na equipment, doon tayo nag-concentrate. And speaking of that, pakita ko rin to. So bilangin natin sa ngayon ha, dumbbell racks. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong dumbbell racks. Tapos, iba-iba yung mga timbang natin, ranging from five to fifty, fifty to one hundred, din doon, five to fifty, five to fifty, fifty to one hundred, fifty to one hundred. Bakit ang dami nating ano? Ba't ang daming dumbbells? Isa lang yung gym mo, ang dami mong dumbbells. Ito yung logic doon. Una, napakarami pong gumagamit ng dumbbells. Ang problema sa paggamit ng dumbbells, pag isang piraso lang to, kunyari ito, ginamit natin ten pounds. ten pounds. Eh, may gustong gumamit ng ano, ten pounds uli, eh, hintayin ka pa matapos dito. Di ba? Ang tagal nun bago mo matapos. Tapos hanapan ka pa. Di katulad dito, may tatlo o apat kami na set ng dumbbells na five to fifty. So, hindi ka mag-aagawan. Plus, ito yung pinaka-worst na nightmare mo. Pag may nakasabay ka sa gym na malakas magbuhat at ang ginagawa niyang program sa dumbbells is drop set, papaliwanag ko yung drop set. So, makita mo to. To fifteen pounds. So, drop set. Ang gagawin niya, lahat ng mga dumbbells na gagamitin niya, ilalagay niya rito sa utility bench. Let's say ito. So, shoulder ako. So, eight reps ako ng fifteen pounds. one, two, et cetera, et cetera. eight. Pagkatapos ko ng eight, ibababa ko dun sa sahig. Another eight naman ako sa ten pounds. eight. Tapos ng eight, napagod ako. Pagkatapos sa pagkatapos, bababa na naman ako. Pag minsan, Lima na dumbbell, yung dumbbells yung gamit-gamit niya dito. So isipin mo yun, iisa na lang yung dumbbell rack mo, lahat pa kinuha nung nag-drop set. So medyo hassle yun. Dito, hindi. Kasi marami tayong dumbbells, hindi ka pipila. Plus, ito pa. Kita mo, ilan yung dumbbell, ilan yung adjustable utility bench natin. So dito, hindi ka nag-aantay. Ang dami kasi. Kasi kung marami kang dumbbells, maganda, marami ka ring adjustable bench kasi marami kang exercise na magagawa sa dumbbells using yung adjustable bench press. So ngayon, kung dumagsama, kunyari let's say, kagaya sa Cavite City, ang daming tao. Dito sa Tarlac, dumami rin tao. At least, kung wala silang magamit na equipment doon, marami silang pwedeng program na gawin dito sa, sa, sa dumbbells at utility bench. So yun yung isa. And last but not the least, ito. Bukod doon sa mga bukod sa mga equipment sa likod, pansinin mo dito yung ano. Isang halera to ng bench press. Bakit? Isa sa pinakamaraming gumagamit na, na equipment is bench press. So, again, pipila ka na naman. Dito, may makikita ka anim na bench press plus may apat pa akong bench press doon. So, sampung bench press lahat to. So, yun yung logic doon. Hindi ka pipila. So, dito sa Gym Republic, Tarlac City, Cavite City, and soon, sa susunod na project natin, abangan nyo, ganun lahat ang magiging solusyon natin. Kumbaga, magtatayo tayo ng gym, pero sosolusyonan natin yung isa sa pinakamalaking problema ng ano, ng gym, yung pagpila, lalo na pagda-, pagdating ng tao. Sa Cavite City, between four o'clock up to eight o'clock, umaabot ng eighty katao. Isipin mo yung eighty katao nag-aagawan sa, sa equipment. Pero sa Gym Republic, hindi mangyayari yun kasi nga, isipin mo, lima lat pull down, lima rowing, tatlong leg curl, tatlong pec deck, sampung bench press. Paano ka pipila doon? So, yun yung kagandahan. Tapos, ang presyo namin dito, presyong ano, gym bakal. Kaya nga ang tawag namin kay Gym Republic is pambansang gym bakal. Kasi, proud to say, gym bakal pa rin talaga tayo dito. So again, I hope uh, nagustuhan niyo yung demonstration ko doon sa mga equipment. Tapos, konting business tip para doon sa mga upcoming na mga magbubukas ng gym. Meron tayong ano eh. Actually, may, may nabuo tayong bagong concept doon sa mga packages na available sa sa Gym Republic. Pwede mo kasing ano, gayahin tong concept na to sa itatayo mong gym ba- base sa mga packages na available kay Gym Depot. So ako po si R P ng Gym Depot. Maraming salamat po.